Ang, ang kina-clarify ko po ay kanina sinabi nyo na in-encourage nyo ang P N P na i-encourage yung suspect na lumaban para mapatay, para masabing nanlaban.
Yes. Yes. Correct.
Correct. It, it, that was a very incorrect.
Para ma-minimize. Correct. Yes.
Very incorrect po, if I may say as a civilian, sa professional police.
Yes. It's not, uh, well, uh, it's, it depends on, eh, eh, ano na natin yan, ma'am.
Salamat kaayo, Mister Chair.
That's your view, that. Uh, Hindi ka dumaan ng, hindi ka dumaan pagka mayor, pagka prosecutor.
It's not my view only, Mister Chair. Thank you for putting it on record.
Ako, alam ko, dumaan ako prosecutor, mayor, presidente, alam ko ang trabaho ko. Sabihin mo, putang ina, huminto ka pag hindi, tutudasin kita. Yun ang, lalo ng pulis. Putang ina itong mga pulis. Pagka pulis, pumasok yung pulis ito, hindi mo masabi, "Hoy pulis, huminto ka." Puntahan mo yung pulis, sabihin mo, eh mga pulis, kung mga tao na, harapin ko na, o dito, total, pag, let us be, labas na lang natin yung, pati yung lengguwahe. Puntahan ko.
Pero Mister Chair, if, forgive me for interrupting.
Hindi, patapusin mo muna ako.
Speaking of lengguwahe, sorry sir, Mister Chair, ma- baka maaring ang resource person tumigil magmura kasi bahay natin itong Senado eh. Salamat kaayo, Mister Chair.
Ah, hindi, hindi tayo magkaintindihan dyan.
Thank you, thank you. Mister President, Mister President, sir, excuse me, sir.
Hin- Senator, um, may I in, in, interject?
Uh, Senator Bato, ano, yes. Ah, yes, sir, go ahead.
Lahat itong sa right side ko, dumaan ito ng Chief of Police, Police Director. Puro commander ng death squad yan.
I thought there was no existence of
Trabaho ng pulis yan. Eh, literally, hindi mo sabihin ng death squad. Yung isang senador, yan, yan ang nakaupo dyan, si Senator De La Rosa. Death squad rin yan. Because they were police directors handling the uh, controlling crimes in the city. So pag magsinabi mong death squad, it's a very loose term na ginagamit mo lang parang ganon easily. Lahat yan sila, iko, ito, si Danao, ayan oh. Ayan, oh, nagdadasal kasi sa kasalanan niya siguro. Magkano bang, ilan bang pinatay mo? Dumaan yan. Eh, ito, De La Rosa.
Tanungin ko sila ngayon. Tanungin ninyo. Openly, lahat yan dumaan pagka-police chief. Pati yan si Gamboa. Tanungin ninyo. Danao, kung may utos ba ako na patayin ninyo yung tao na nakatali yung paa, pati kamay sa likod, or assassinate them. Ang sinabi ko, ganito, prangkahan tayo, encourage the criminals to fight. Encourage them to draw their guns. Yan, buhay yan. Ayan ang sila, yan, yan ang instruction ko. Pati yan si Kuy. Encourage, pati yan si De La Rosa, encourage them lumaban. Pagka lumaban, patayin ninyo para matapos na ang problema ko sa siyudad ko. Tangina yan. Noong na-presidente ako, ganun rin sa command conference. Diyan sa Malacanang. Yan ang utos ko. Bakit ko pagbigyan important? Mag-criminal, they go after the innocent people robbing. Mabuti na lang sana kung aakyat ng bahay. Mayor ako matagal. Aakyat ng bahay, magnakaw, re-rapin yung bata, re-rapin yung babae, tapos papatayin. Kung ikaw ang mayor, how do you deal with the problem? Ano kaya ang ma, ma, tingin ninyo sa...
Mister Ch-
Hindi, I, I, I'm, I'm sorry to tell you, I'm sorry to, to express to the, to the nation. Unforgiving ako, hardliner, alam nila yan. Pati pulis, pati pulis alam nila. Uh, they are not uh, ready siguro to talk about it. Sinabi ko yan sa mga pulis. Putang ina kayong mga pulis, pag pumasok kayo dyan sa droga, kayo ang mauuna.
Mister Chair.
Eh, That was, no, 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 and, uh, no need to strike it out if that is the real way that the ma- mayor then uh, phrased his, uh, his uh, sentence.
You want something to interject?
Yes, Mister Chair, if with the indulgence of the S P Pro Tempore.
Yes, Senator Risa?
Opo, Mister Chair, kasi siguro napansin pati ng former president yung shock ng lahat. Bakit, sir, yan ba ang trabaho ng pulis? Na pumatay ng mga suspected criminals? Sir, yung mic nyo.
Pag lumaban,
Iba po yung pagka-express kasi kanina, so I had to clarify.
Bakit sila mag...
Salamat, S P Pro Tempore.
Bakit sila, bakit sila pakamatay?
Salamat, Mister Chair. No, no, no. Hindi yan ang tanong ko.
Uh, na,
Ah, talagang ano, ah, maling, ma- napaka hindi magandang impression po ng mga statements ah, kanina. Kaya I appreciate the candor of uh, Usec Cuy at pati kanina ni ni ah, General Danao ah, about it.
look, ma'am, may I interrupt you?
Salamat kaayo, Mister Chair. I'm done, Mister Chair, for now.
Kindly.
Go ahead, sir. Go ahead.
Itong mga to, ma'am, galing ito ng mga sa Academy P M A. Hindi ito mga bobo. Hindi rin ito papayag na utusan mo ng illegal. Doon yan sa academy nila, sa P M A, they are from there to, yung ano talaga yung batas. Kaya pag inutusan mo yan, sabihin mo, patayin mo, sabihin, sir, uh, mukhang hindi pwede yan, sir. I tried. Ako mismo, I tried. Ako, marami akong patay mo, sir. Sir, uh, kulong mo na lang natin, sir. Uh, total. Sabi ko siya, siguraduhin mo lang na hindi ma-release. Kasi gagawa ng kalukuhan yan uli and they will mag-hold up na naman yan. Yan ang sina- lalo na yung mga kaso na mag, na magnakaw tapos mag-rape tapos magpatay o mag
Mister Chair.
Like, can we let the president complete his sentence? Uh, wha- what were you trying to say, sir? That pagka mag, mag-rape, magpatay, magnakaw, magpatay, and then what do we do with them?
yes, uh, uh, ganun na lang ang ganun na lang ang sadness ko sa trabaho ko.
Thank you. Uh,
Kaya hindi ko lang masa hindi hindi kay sinabi ko yan kasi hindi ko lang mas sila mautusan ng gano'n na gaya ng sinabi ko, putang ina, nag-rape ng bata yung pinatay, patayin mo. Hindi ko mautusan tong mga to. Eh, sabi ko, karamihan sila P M A, hindi maniwala yan ng ganun ganon. Sabi mo, <laughs> hindi, hindi, sir, eh, mahirap yan. Eh, kulungin na lang natin, sir. Walang dumaan yan sila sa... There was never a time na sinabi ko, patayin ninyo yan.
Minsan yung harap-harapan sa crime scene, nakita ko yung bata, three years old, rape, patay, tapos nandoon yung tiyuhin. Kung sinabi ko, putang ina, patayin mo nga. Out of outrage. In the moment of outrage yung, putang ina, patayin mo. Sir, kulungin na lang natin yan, sir. Pareho kami.
Anong nangyari doon, Mister President? Yung insidente na yun, napatay nga yung, yung tito? Pinatay? Hindi.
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 Mister Chair,
Yes, Senator Risa.
ah, alam na alam ko po na matatalino ang mga taga-Philippine Military Academy. Hindi po yan ang issue. Ang, ang kinaklarify ko po ay kanina sinabi nyo na in-encourage nyo ang P N P na i-encourage yung suspect na lumaban para mapatay, para masabing nanlaban.
Yes. Yes. Correct.
Correct. It, it, that was a very incorrect.
Para ma-minimize. Correct. Yes.
Very incorrect po, if I may say as a civilian, sa professional police.
Yes. It's not, uh, well, uh, it's, it depends on, eh, eh, ma- ano na natin yan, ma'am.
Salamat kaayo, Mister Chair.
That's your view, that. Uh, Hindi ka dumaan ng, hindi ka dumaan pagka mayor, pagka prosecutor.
It's not my view only, Mister Chair. Thank you for putting it on record.
Ako, alam ko, dumaan ako prosecutor, mayor, presidente, alam ko ang trabaho ko.
Uh, yes, salamat kaayo, Mister Chair.
Yan ang totoo dyan. Hindi ka nagdala ng syudad eh. You never had a chance to solve the problem of the community.
Totoo po, Mister Chair.
Thank you, Mister President. Uh, Senator is
Thank you for putting it on record, Mister Chair.
Di tayo magkaintindihan dyan.
Senator Estrada has the floor.
Uh, thank you, Mister Chair. Alam niyo,
At kung pabalikin ako, sir, gagawain ko uli yan. Dublado.
Your Honor.
uh, silence, please.
Uh, up. O S A A, O S A A, silence the gallery and uh, those who will do that again, exclude them from the hearing hall.
Gallery, please do not encourage me.
Huwag nating kalimutan, may bombshell na inamin ang dating presidente kanina. Sinimulan niyang i-implicate, ilaglag yung mga dating, ilan sa mga dating P N P officials natin na involved daw sa Davao Death Squad noon. Pero si sila mismo, sinabi nila na may death squad sila. Siya. Bagamat hindi daw pulis, may death squad siya. Yun yung iniimbestigahan nga natin dito, Mister Chair. Yung war on drugs, yung extrajudicial killings na nangyari nung war on drugs, sinimulang modelo sa Davao noon, tapos iniimbestiga natin kung yun ang ginamit na template o modelo para i-scale up nationwide. So, Bombshell yung sinabi po ng dating presidente na meron na silang death squad, anuman ang pangalan yan, police o non-police ba yan, kasi it looks like what we are investigating now, yung ginamit na instrumento para sa war on drugs na nagbunga ng napakaraming extrajudicial killings. For the record, Mister Chair.
You are correct, ma'am.
React, sir.
Tama ka talaga.
Thank you, Mister Chair.
Tama ka talaga. So, ganito na lang. Huwag na lang yung pulis. Kawawa yung wala yung put... Sa Davao, experience, Davao, ako, ako. Imbestigahan ninyo ako. Set a date for an investigation para sa akin. Ako ang imbestigahan ninyo. At kunin ninyo yung record sa Davao yung namatay. At sabihin ko sa inyo kung wala akong taguin. Alam mo, nag-warning ako, huwag kayong gumawa dito. Kasi gusto ko ang Davao. Ang Davao was a very kawawa noon. Alam ninyo, ala, alam ninyo sir, alam ko. Panahon ng N P A, nung hindi pa ako mayor, kita mo ang Davao. Left and right ang hold up, walang makalabas sa bahay. Pati mga pulis takot. Kasi nandyan yung mga N P A, pinapatay sila. Kaya sinabi ko, nag-akyat ako sa bukid, nung na-mayor ako, sabi ko, ayaw ko ng away sa inyo. Pero yung mga pamilya ninyo, nandyan sa syudad natin. Yung mga top honcho ng Communist Party, bilangin ninyo sa ilan ang taga Davao. Saan ang pamilya nila? Sa Davao. Kaya umakyat ako sa bukid. Sinabi ko, stop it. Huwag ninyong patayin ang mga pulis ko kasi putang ina yung pamilya ninyo. Yayariin ko yan.
Mister Chair, if I may, dahil matagal na po yung sa N P A, kung maaring mag-follow up question ako sa dating presidente dun
Go ahead, go ahead.
Mister Chair, Mister Chair.
sa death squad. Salamat kaayo, Mister Chair.
Go ahead, go ahead, Senator Risa.
Kanina sinabi nyo there were seven people dun sa inyong self-described death squad. Ano po yung mga pangalan nila at paki-describe yung structure ng organization na sinet up nyo, yung death squad na iyon?
Yung death squad ko, uh, ang death squad ko, ma'am, is, uh, of course, it is organized.
Hanggang dyan lang.
Ano po yung structure ng organization na iyon?
Against criminals.
Hindi po, yun yung task siguro na binigay niyo. Pero anong structure ng death squad niya iyon?
Hindi, hindi, structure against crime and criminals.
Ibig sabihin, ano po yung setup? Yung, at sino yung pitong yon na miyembro ng death squad niyo?
To fight crime.
No, sir. Yung pangalan nung sabi niyo, pat pitong tao na nasa death squad niyo.
Mukhang patay naman sila lahat, ma'am.
It's okay, sir. Ano pong mga pangalan nila?
You know, when I was mayor, I was about forty, forty-three. I am now seventy-three. For the life of me, I cannot remember the name.
And ano po yung structure ng pitong yon?
In
Merong bang team leader, may dalawang tenyente, then may apat pa na tao? Ano po yung structure ng organization na iyon?
I said I am seventy-three years old. Hindi ko nga alam kung bakit nandito ako kaharap mo.
Sir, I'm sure alam niyo kung bakit kayo nandito. In fact, kayo po yung nagsalita ng pinakamarami sa resource persons.
Well,
May reward po ba yung pitong iyon sa death squad niyo?
again, ma'am,
May rewards po bang ibinibigay sa mga miyembro ng death squad niyo tuwing nakakapatay sila?
police?
Police ba yung death squad niyo? Yung pit-
Ay, yun ang allegations.
Hindi po, yung sinabi niyo kanina.
Wag, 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 wag tayong lumabas dyan.
Ah, hindi po ako lumalabas.
Oh.
Eh, may ibang lumalabas. Yung sinabi po ninyong death squad, may rewards po ba yon?
O dito tayo sa, ang pinag-uusapan dito is centered sa police na sinasabi na binabayaran.
No, sir. Pina-follow up ko yung sinabi ninyo, unprompted.
Ay yung civilian?
O so, kung civilian yon, yung sinabi niyo na death squad niyo na pitong tao, may rewards po ba yung pitong taong iyon kapag nakakapatay sila?
Ay hindi ma'am, mayayaman yung mga, maraming gago na mayaman sa Davao. Hindi mo kaya,
Ano pong koneksyon ng mayayaman sa Davao dun sa miyembro ng death squad?
gusto pumatay ng mga kriminal because they want, they want their city to be safe.
Ibig sabihin, nagbibigay sila, yung mayayaman, ng reward sa death squad?
Because they want business to thrive.
Yes, sir. Bago po yan, sinasabi nyo ba na yung mayayaman sa Davao nagbayad sa death squad para pumatay?
No. No, no, hindi ma'am. Sila mismo.
Si Colonel Macasaet po ba kasama sa death squad na iyon?
Sino?
Colonel Macasaet, kasama po ba sa death squad na iyon?
Colonel Macasaet?
Ma'am, alam mo, sa totoo lang, mahabang istorya to.
It's okay, sir. Maikli lang sana pong sagot.
Pero ang problema, ma'am, patay na yung tao.
Si Colonel Macasaet ay patay na.
Ayaw kong mag... Marami.
May...
Policeman, police officer in the police department. Pero patay na yung tao.
Okay, sir. May rewards po ba sila?
Huwag mo akong tanungin kung anong history yung tao na yan, patay na.
Okay. May rewards po ba sila, yung mga miyembro ng death squad nyo?
Sino? Ako? Magbigay?
Yung pitong miyembro, kung sino man ang nagbigay, may rewards ba sila kapag pumapatay sila?
W- walang reward, ma'am, kung pulis yan.
Walang rewards.
Lalo na pulis.
Hindi ho.
Bakit ako magbigay ng reward sa mga tangina?
Wag, paiba-iba, hindi po, paiba-iba po yung sinasagot nyo eh.
Trabaho nila yan.
Hindi ko tinatanong yung mga pulis.
Oo.
Tinatanong ko po yung mga miyembro ng death squad nyo.
Ah.
Binabayaran ba sila kapag nakakapatay sila?
Wala.
Wala. Okay. So libre lang yung pagpatay.
May, may, Sen- Sen- may I remind the senator, this is just an intervention. Uh, We, we, we have to follow, we have to follow the order.
Yeah, I sorry. I apologize, Mister Chair. Yes, I uh, I uh, submit, Mister Chair.
Uh, yes, please, please. Okay.
Uh, ako noon, nung na-mayor ako, I was not looking toward a re-election. Wala sa isip ko yun. Ayan sila si Bato. Nung nag-mayor ako, sabi ko, hindi ako interesado na ma-re-elected. Putang ina, magtrabaho tayong lahat. Ito ang gusto ko. Pati kayo mga pulis, putang ina, papatayin ko kayo, litse. Huwag ninyo akong... Kasi pagka-mayor ka na, ano, mag, magpaano-ano ka lang, palutay-lutay ka lang, wala mangyari sa Pilipinas, maniwala ka. Lalo na yung mga mayors na pumapasok sa droga, yan ang dapat unahin, patayin.
Mister Chair.
Thank, thank, thank you, Mister President. So I'm what I'm getting, Mister President, is that uh, yung uh, imperfection noong ating programa na War on Drugs, uh, nakabase po doon sa ilang mga local government units na wala ho talagang totoong political will para labanan ito dahil binabanggit nyo nga po, uh, marami or may ilan sa mga L G Us ang pananaw ay ma-re-elect lang, hindi talaga durugin at
Re-election. Ayaw, ayaw magkaroon ng problema sa re-election niya. Yung iba naman, takot. Lalo na sa probinsya. Lalo na yung, yung nagninegosyo ng droga, May mga baril, tapos may tao.
Mister Chair, with the uh, permission of Senator Villanueva, quick interjection.
Yes, uh, Senator Hontiveros is recognized.
Salamat kaayo, Mister Chair. Salamat, Senator Villanueva. Just to make of record na sinabi ng dating presidente na yung mga mayor na suspected na involved sa drugs dapat patayin. That is not an acceptable statement ng isang naging presidente tungkol sa mga naging kasama niyang nagtatrabaho sa gobyerno ng mga mayors. For everyone, whether mayor, whether maliit na drug suspect, kahit pa yung mga high-value targets, may due process. And the president of all, dapat ang nag-uphold niyan. So unacceptable po sabihin na ang mga mayor na drug suspect ay dapat patayin. For the record, Mister Chair.
Okay, ma'am. Ganito yan. Uh, ma- ma- mabutit dumating ako dito. Pasalamat talaga ako para lumabas, ilabas na lang natin yung totoo. Alam mo, pagka-mayor, pagka-sindikato, hindi mo matanggal yan. Hindi mo basta-basta matanggal yan. And they, were, they are there, uh, so many stories abound. Hindi mo na, hindi na ako kailangan magbigay ng example sa inyo. Dito sa Maynila, mga mayors, pera. It's always money, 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 money. Kaya pagka nandyan, either they are in cahoots with the law enforcers or yung ibang mayor takot. Yung sa probinsya, kung magka-mayor ka, kaya wag, wag, wag kayo may nakikinig ngayon, wag kayo magpili ng mayor na pitsugin. Kasi wala talagang mangyari. Pagka mayroong mga sindikato, ex-policemen, ex- ex-soldiers na may baril, tapos takot kang mamatay, walang mangyari sa siyudad mo. You have to, maraming problema na nakatago, ma'am, na hindi natin nakikita. Nasa, nasa undercurrent yan. Hindi natin nakikita yan.
Sino po ba yung mga yon?
Hindi, all over.
Mayors.
All over. Hindi ko masabi.
Just for the record again, Mister Chair, and with thanks to Senator Villanueva, unacceptable na sabihin ng isang dating presidente or kung sinabi ninyo noon nung presidente kayo na ang sino mang suspect, maliit man, malaki, mayor, na suspect sa drugs ay dapat patayin kasi may due process po. Salamat kaayo, Mister Chair. Salamat, Miz- uh, Senator Villanueva.
Yan, yan ang, that is my stand.
Mister Chair?
If you do not agree with me, I'm sorry.
But I'm dealing with a serious problem of my country. Hindi mo madala sa pakiusap yan. Sabihin mo, putang ina, huminto ka pag hindi, tutudasin kita. Yun ang lalo ng pulis. Putang ina itong mga pulis. Pagka pulis, pumasok yung pulis sa doon, hindi mo masabi, "Hoy pulis, huminto ka." Puntahan mo yung pulis, sabihin mo, eh, mga pulis, kung mga tao nila, harapin ko, o dito, total, let us be, labas na lang natin yung, pati yung lengguwahe. Puntahan ko.
Pero Mister Chair, if forgive me for interrupting.
Hindi, patapusin mo muna ako.
Speaking of lengguwahe, sorry sir, Mister Chair, ma- baka maaring ang resource person tumigil magmura kasi bahay natin itong Senado eh. Salamat kaayo, Mister Chair.
Thank you, thank you.
Ah, hindi, hindi tayo magkaintindihan dyan.
Mister President, Mister President, sir, excuse me, sir. Uh, me-
I am relating a conversation. I am <laughs> not, hindi ako nagmumura.
yes, mi- Mister President, okay.
Sinasabi ko yan kung ano ang sinasabi ko doon sa tao.
Correct. Klaro na po yun, Mister President, na when you relate to the police uh, officers, may kasamang mura. Pero okay na, klaro na po yun.
Pero, pero, pero sabi ko,
We- Pwede na nating, pwede na nating hindi ulit-ulitin, uh, Mister President. Kung, kung pwede lang.
hindi lang, sabihin ko sa kanya, papatayin kita. Hindi lang ako magmumura sa, putang ina.
Okay. Iwasan lang po. We try, we try our best na iwasan na po. Anyway, naintindihan po namin.
Well, well,